Oh, hindi ganito, padre, ganito. Tayo mamamagitan. Okay? Kasi nga yung mama, uulit.
Pare, pare, ako yung director position ah.
Ha?
Yung director.
Hindi, ganito, pakinggan mo muna, kuya. Ganito, kuya. Nung pumutok yan, nagkausap kami. Sabi ko, kuya, masalimuot yan. Nag-aaway ang Duterte at Marcos. Okay? Huwag kang
Pare, papatayin niya. Pare, pag di natin nilapit yan, delikado yan.
Kaya nga ganito, padre.
Ganito na lang, pare. Ilapit natin, tapos siyempre tayo namamagitan, dapat okay tayong dalawa. Unang-una. Kaya sasabihin ko mo, pangalawa pare, sumunod lang siya kung ano sasabihin sa kanya.
Hindi, yung kuya, padre, no? Naiintindihan ko yun. Kaya uulitin ko, padre, yung mama, hindi niya ginusto ang sitwasyon niya. Hindi niya ginusto, padre. Never.
Sinabi ko na nga na, pero kaya mo hawakan yan. Kaya mo siyang hawakan.
Kaya kong iparating yung mensahe. Pero yung sariling desisyon,
Huwag ka magpapanggit, pare, huwag ka magpapanggit ang pangalan. Huwag ka magpapanggit ang kahit anong pangalan.
kaya nga, ibig sabihin, padre,
Huwag ako, huwag si Madam.
maintindihan, padre, marunong tayong humawak ng impormasyon. Ang sinasabi ko, padre, kung ano magiging desisyon niya, sa kanya yon, padre, di ba? Sa kabubuti niya yon. Eh, siyempre ako, itutulay ko. Hindi ko babanggitin kung sino yung gustong yung mga pangalan na sinasabi mo. Wala akong babanggitin. Ang sinasabi ko, yung solusyon, remedyo, or what, siya magdidesisyon sa sarili niya. Padre, di ba?
Pare, ang gagawin lang naman sa kanya, patahimikin lang siya eh. Quiet na siya. Kumbaga, ganun lang. Tapos tayo pare, let's, ano ba, parang masabihin to? Take advantage of the situation tayo dalawa.
Hindi, naiintindihan. Tulungan natin, padre. Kasi siyempre yung mama,
Oo naman, oo naman. Pare, papatayin yan. Alam mo yun, papatayin yan. Baka masagasaan yan o anong mangyari yan. Alam mo naman, okay, sakit sa puso, mamatay yan. Alam mo naman yun. Maraming paraan para patay ng tao na yun, hindi na yung binabaril.
sige, padre. Ganun na muna. Para nasa Cavite ka.
Oo, nasa Cavite ko, nandito ako sa likod namin eh. Sa Cavite ko.
Padre, ano lang, keep in touch, ha? Keep in touch.
Oo, pare, ayusin mo, malaman ko mamaya ang sagot mo. Pero actually, kagabi pa, nag-usap na kami ni Dick. O, sa kami ko na ako si
Ibig sabihin, hindi, pare, kilala kita. Ibig sabihin na tumawag si Lam pala, kay James. Sige, padre.
Nakakapa.